Divina Juanillo Mondragon at si Emil Alfaro. Sila ho ang mga miyembro ng Montenegro Drug Syndicate na pinangungunahan na nag-iisang Ramon Montenegro. Matagal na po namin binabantayan ang organization na ito at napag-alaman namin ang isang importanteng bagay. Mga kababayan, buhay si Ramon Montenegro. At dahil sa tulong ni Corporal Dimagiba, sir, mabuhay ho kayo. Salamat. Isa ho kayong bayani. At sa tulong ng Quiapo Police, nakapag-confiscate po kami ng ilang daan milyon in cash at ilang daan milyon halaga ng high-end drugs. They have been propagating drugs their entire lives! Pero huwag niyong kakalimutan, mga kababayan, na ako, si Miguelito Guerrero, ang nagdala sa kanila sa hustisya. Ako ang nagligtas sa lungsod ng Maynila. Mga kababayan, makakatulog ho kayo ng mahimbing ngayong gabi na alam nyo na maraming drugs ang nabawasan sa kalsada ng Maynila at alam nyo na sa kustodiya na namin si Ramon Montenegro na kasalukuyan binabantayan ngayon sa General Benavides Hospital.
Mayor-elect, ito pong si Ramon Montenegro. Kaano-ano po ito nung nakalaban niyo sa pagka-mayor na si Tanggol Montenegro?
I am so glad you asked me that. Dahil napag-alaman namin na si Ramon Montenegro ay ang ama ni Tanggol.
Ama?